Bigo ang isang lalaki sa tangkang pagnanakaw sa isang piso Wi-Fi vending machine sa Tagum City habang nasa isang libong individual mula sa Leyte at Pangasinan ang sumugod sa Bangko Sentral ng Pilipinas para kubrahin umano ang trilyong pisong kayamanan ng publiko na nakatago roon. Magbabalita si Ian Suyu.
Sa unang tingin, aakalain mong gagamit ng piso Wi-Fi machine ang lalaking ito sa Barangay Poblacion, Tagum City noong Biyernes ng madaling araw. Yun pala, binabaklas na niya ang bakal na pinagkakabitan ng Wi-Fi machine. Pero nang may dumaang residente, agad nagpanggap ang lalaki na nagsa-cellphone sa gilid. Nang masigurong wala nang nakatingin, sinubukan ulit ng lalaki ang pagbaklas sa bakal. Pero bigo siyang mabuksan ito, kaya nang muli niyang balikan ang machine, sinira niya na ito. Yun nga lang, hindi umubra. Kaya sa huli, sumuko na siya at umalis. Ayon sa may-ari ng piso Wi-Fi, umaga na raw nang malaman niyang nasira ang kahon na pinaglalagyan ng makina. Nang i-review sa C C T V, dito na nila nakita ang tangkang pagnanakaw.
Chinek namin yung C C T V, tapos doon namin nakita na finorce pala yung, yung pag, pagtanggal ng padlock. Dalawang padlock po yun, tapos sinira rin yung, yung box.
Maswerte namang hindi nakuha ang machine pati ang pera na nasa loob nito. Hindi naman kilala ng may-ari ang kawatan na posible umanong dayo sa kanilang lugar. Naipablatter na nila ito sa Tagum City Police at patuloy na hinahanap ang suspect.
Luzon, Visayas, Mindanao.
Napasugod sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa Roxas Boulevard sa Maynila ang nasa isang libong individual na galing pa sa iba't ibang probinsya gaya ng Leyte at Pangasinan. Nangutang at nag-arkila pa raw sila ng bus makarating lang sa B S P. Ang ilan sa kanila, mga senior citizen pa. Binarikadahan sila ng Manila Police District lalo't nagkumpulan na ang grupo sa labas ng B S P. Ang pakay nila, kalampagin ang Bangko Sentral at kubrahin ang nakatagong trilyong pisong kayamanan umano ng Pilipinas na nakadeposito raw doon. Ayon sa kanila, tigi isang milyon ang makukuha ng bawat isa.
For about eight years, no? From uh, twenty sixteen to present, twenty twenty-four, walong taon na ang lumipas. At sa loob ng walong taon, ito, naglakbay Luzon, Visayas at Mindanao upang ipaalam sa taong bayan na meron tayong batas.
Ayon naman sa B S P, hindi sila direktang nagbibigay ng pera sa taong bayan. Dibidendo raw ang binibigay ng pamahalaan para makaambag sa mga programang makapag-aangat ng kabuhayan ng mga Pilipino. Kaya matapos ang halos isang oras, nagpasya ang grupo na umalis na nang walang nakuha ni piso mula sa B S P. Naihatid naman daw nila sa B S P ang sulat kung saan nakasaad ang kanilang hinaing. Para sa one P H, Ian Suyu, News five.